Ang beauty queen actress na sina Megan Young at Mikael Daez, na kilala bilang Bones at Fofo, ay matagal nang magkasama. Nangyari ang kasal nina Megan at Mikael noong 2020 at mahigit 4 na taon ng kasal, nanatiling walang anak ang mag-asawa. Sa kanilang mga saloobin tungkol sa pagbubuntis, ang Miss World 2013 winner ay nagbahagi ng kanyang mga saloobin tungkol dito. Sa nakaraang artikulo, sinabi ito ni Megan tungkol sa pagbubuntis, "I think the unknown is scary. Diba? Di pa naman nangyayari sa akin, so there's always that fear. Pero whatever happens, it happens in my life. If it's there, it's there, and if it's not, tatanggapin ko." Kamakailan lang, isang video nila na ipinost sa social media ang nakakuha ng atensyon ng maraming tao online. Ito ay dahil sa malaking bump na nakita nila sa kanyang tiyan at sa kanyang halatang pagtaas ng timbang. Maraming tao ang natuwa tungkol dito at natuwa sila sa pag-iisip na sa wakas ay magkakaroon na sila ng kanilang unang anak kung sakaling mapatunayang totoo ang mga haka-haka. Ito ang mga komento, "Parang buntis na siya ang shape ng tummy niya. Think so too, congrats in advance sa kanila. Tingin ko nga din, wow. Congrats in advance. Tagal na din nila married so it's time na magka-baby na rin sila, true. OMG, so excited for them. Ganyan talaga kapag nag-asawa na magbabago ang katawan kahit hindi buntis o nanganak." Mapapansin ang komento ng isang netizen na nagtanong kung buntis ba si Megan na agad namang sinagot ni Megan ng busog lang. Samantala, sa kabila ng pagiging walang anak, ang celebrity couple ay nananatiling isang kahanga-hangang pares na nagbibigay inspirasyon.